Gusto ko lang pong i-share itong post na to. Ito po ang bagong depensa na itong si Mr. Bato de la Rosa kay Duterte, kay Digong. Nauna na pong dumepensa itong si Panelo na kuno ay hindi pwedeng tawagin kriminal si Digong dahil ni minsan daw ay hindi naman nakakasuhan itong dating presidente. Ni minsan daw. Sa buong buhay daw ni Digong, wala pa siyang kaso. Kaya hindi pwedeng tawagin kriminal. <laughs> Yung kaisipan na itong mga nasa paligid na itong si Digong, ano ho, kakaiba rin talaga. Ngayon naman, itong si Mr. Bato de la Rosa, hindi naman daw sa dahil o sa pagiging bias niya, porket malapit daw siya kay Duterte, pero eto, nakita daw niya at ng buong sambayanang Pilipino kung paano magmahal sa ating bansa itong si Duterte. Yun pala ang tinatawag ni Bato na pagmamahal sa sariling or sa ating bansa. Talaga? Si Digong? Si Digong ang nagmamahal, ang totoong nagmamahal sa ating bansa? Eh kaya pala nagkaganito ang bansa natin. Huwag mong sabihin si Sara Duterte rin. Dahil tignan niyo naman kung paano abusuhin netong mga ito ang kanilang power. Katulad niyo po, Mr. Bato de la Rosa, kung paano niyo rin gamitin ang power niyo bilang senador para protektahan itong mga ito. Saan naman po ang credibility niyo para sabihin na si Bato or si Digong ang totoong nagmamahal sa ating bansa? May monopolya pala sa ganyang idea? Si Digong? Nakita daw ng buong sambayanang Pilipino kung paano siya nagmahal or magmahal sa ating bansa. At ang pagmamahal na ipinakita daw na itong si Duterte sa ating bansa, yan daw dapat ang maging standard nating lahat ng mga Pilipino. Yan ang ating tularan. Bweset na to. Talaga ba? Kini-question mo ang pagmamahal ng mga kababayan natin sa ating bansa? Kaya ang dapat tularan ay ang katulad ni Digong? <laughs> Nababaliw ka na po ba, Mr. Bato de la Rosa? Oh, anong klaseng kaisipan ito? Ano ho? Talaga ba? Sa tingin mo, maipapanalo ka ng paghimod puwet mo kay Digong ngayong darating na halalan? Ay baka lalo kang bumagsak niyan. Dahil nakikita ng tao, baliw ka na. <laughs> Nababaliw ka na. Okay? Naghahalusinate ka. At kung ang ating pinipiling mga senador daw at kongresista ay malayo sa standard na ganoon, ay siguro tayo na rin ang magsisisi dyan. Ang standard daw kasi ng totoong pagmamahal sa ating bansa ay ang katulad ng pagmamahal ni Duterte. Buwa ka ng inang to?